Ngayon, ma'am, may in-endorso po, nag-endorso si V P Sara ang P D P Laban. Street vote po ba kayo ng P D P Laban? Okay, salamat po, salamat.
Ah, kumpleto na mi diri oh.
Ah, nanay, listahan. <laughs> Nana daw sila, nana daw sila listahan para sa nana sila listahan para sa ilahang ah, Senador Duterte.
Ah,
Ayun, mga kaibigan, ito. P D P Laban. Ayun. Na, nakita nimo si Inday Sara ganina, wala?
Ay, nakita na ko, kagwapa gali.
Gwapa. Grabe ka gwapa. Unsay mong feeling sa dihang nakita nimo si Inday Sara?
Ay, maayo eh. Mahal ko siya.
Ha?
Mahal ko gid siya.
Ah, mahal nimo siya. Unsay mong gibati? Unsay mohang unsay mohang feeling?
Ay, nami ang pagbati ko kay nakita ko gid si Inday Sara.
Ah, okay. Nag-endorso si Inday Sara nga Duterte ten mga senador.
Ah.
Imo bang suportahan o suportahan nimo?
Oh, iboto na mo straight.
Ah, okay.
Straight.
Ang Duterte ten.
Ah, ako. Inday.
Okay. Salamat po, salamat.
Oh, survey kami.
Salamat po. Pwede mag-survey lang, ma'am, survey. No comment. Pwede mag-survey, ma'am, survey lang. Survey. Sa nahitabo ganina. Okay na? Okay. Ito si ma'am, pumayag. Ito po yung survey, ma'am. May inendorso po si Inday Sara na sampung senador, yung senador po ni Tatay Digong. So, suportahan mo ba yung inendorso ni Inday Sara, yung Duterte ten? Suportahan. Yung lahat ng senador. Maraming salamat po, ma'am. Ano ho yung feeling nyo nang nakita nyo si Inday Sara?
Saya po.
Masaya. Masaya daw si ma'am.
Nakita namin ang personal.
Nakita nyo ng personal. Ayun, mga kaibigan. Masaya daw si ma'am nang nakita niya ng personal si V P Sara Duterte. Maraming salamat po, ma'am. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out. Ikaw, sir, survey lang. Ah, ito. <laughs> Ano po yung feeling nyo na nakita nyo si Inday Sara?
Okay kayo, ay gwapa.
Okay kayo kay gwapa. Katong gi-endorse niya nga pulo ka mga senador, imong suportahan.
Suporta, basta siya, basta si Tatay Digong ngayon, kay taga Davao man ko.
Ah, salamat po, sir.
Oo.
Salamat, salamat.
Ah, okay, salamat.
Unsa mensahe nimo kay Tatay Digong?
Ang ako mensahe, sunod bagong bulan o sunod pila ka bulan, makagawas lang ta siya.
Okay, salamat po, sir. Salamat.
Oo, salamat.
Salamat. Okay, so, ano ho yung feeling? Unsa yung feeling sa diha nakita nimo si Sara Duterte? Nakita nimo personal?
Kita.
Unsa mo ang feeling, ma'am? Feeling nimo?
Ah, medyo na ko nakahilak.
Ha?
Nakahilak ko sa akong gibati.
Nakahilak ka. Nalipay jud ka nakita.
Lipay kay
Ayun, mga kaibigan. Masaya daw si ma'am dahil nakita niya si Inday Sara Duterte.
bago ko lang siya nakita sa personal. First time, nakita na ko sa personal.
Mm. First time mo.
Oo.
First time nimo nakita sa personal.
Oh, nangandoy gyud ko nga makita na ko siya.
Unsay message nimo kay V P Sara?
Ah, kuan lang mo padayon gyud siya ka kami tan uh, tag makilala suporta sa iya ha.
Amo siyang ilanggo eh taga Davao.
Sa message nimo kay Tatay Digong.
Kay Tatay Digong, ako mga pag-ampo nga unta nang mugawas yun ang tinuod nga hustisya sa iya. Dili siya angayan nga dalon sa laing lugar kay taga Pilipinas man siya. Dapat una siya kay mo nga atay dili siya nitison sa Davao sa Pilipinas. Dili dito unfair unfair silang gihimo.
Answer. Okay, salamat po ma'am, salamat. Okay lang sir, mag mangutana lang.
Ah.
Ah, nakita ba nimo si Sara karon?
Ha.
Nakita nimo dito?
Opo.
Unsa imo ang gibati sa dihang nakita nimo si Sara?
Ah, siyempre nalipay mi eh.
Nalipay. Nganong nalipay man ka sir?
Kaya mo idolo man namo na.
Ha?
Mao man ang among gusto si Inday.
Ah, mo na imong gusto si Inday. Kung pananglit mo dagan si
Si Inday kay naa ko'y pamangkon diya na assign sa iya.
Ah, si Archie.
Kung Navy si Archie. Hmm. Si Anilit po dito ang isang uh, asawa niya.
Ah, mao ba? Mm.
Tagamlang man ko, Cordero.
Atagam lang ka.
Pamilya kami mga Piñol gapon.
Ah, di mo kang pinyo. Kung mudagan si Sara og presidente, muboto ka kang Inday.
Si Inday among.
Ah, okay.
Siyempre. Inday gid among tuon.
Ang senador nga gi-endorso ni Inday, mga P D P Laban, street mo.
Ah, street me dito, street na mo to halin kay Bunggo.
Okay.
Nana ko listahan diri oh.
Another listahan si sir para sa iyahang uh, mga senador.
Listahan. Oh.
<laughs> Mm.
May pangalan eh. Oh. Para akong pangalan no.
Ana na.
Para Inocencio Cordero.
Ah.
Gichekan ko na ang street mo to no. Para ra, para.
Ah, okay.
Oh.
So si sir, ang iboboto niya ay straight P D P Laban, mga senador.
Ah, dire Oh, oh, siyempre.
Okay, salamat sir, salamat. Basta happy ka dahil nakita mo si Inday Sara.
Inday.
Okay, malipayon, happy, happy daw si sir.
Payo kay siyempre amo nang gusto ko si Inday.
Kaya nakita niya si Inday Sara.
Para dili na siya makuan, ma problema sa iha kay gidaog-daog mo siya.
Okay. Salamat sir, salamat sir. Ikaw sir, nakita nimo si Inday wala?
Oh, kita, kita.
Kita nimo ganina?
Ani pastor ni.
Ah, pastor, pastor Sasa.
Sa One Life.
Ah, One Life.
Wani ka barangay dala niya mga labing-sais.
Mm.
Daghan ni tao.
Mm. Unsa imong gibati sir nga nakita nimo si Inday?
Ako, nalipay ko kay nakita na ko sila Sara.
Mugawas ka karon pastor sa radyo.
Ah, nali.
<laughs> Ah, sa T V may ara na live.
<laughs> Dili sir, sa YouTube, YouTube channel.
Ay, YouTube lang.
Salamat sir, salamat.
Sige, salamat kayo, sir.
So, yun po ang mga reaction po, mga kaibigan, ng mga Duterte, Duterte, ng mga nakakita po kay V P Sara Duterte.
Okay. Duterte kami, Duterte.
Ayun dito. Pwede magtanong ma'am, magtanong lang. Nakita mo si Inday ganina?
Ay.
Ah, uh, unsay imong gibati ma'am sa dihang nakita nimo si Inday?
Nalipay.
Nalipay ka. <laughs> Unsay imong maingon kang Inday?
Ah, buutan siya.
Buotan siya. Unsay imong message kay Tatay Digong?
Nga unta, makauli na siya sa dinhi sa Pilipinas.
Okay.
Nga dito maayo unta iyang lawas.
Mm-hmm.
Wala unta siya mga sakit-sakit. Ang hinungdanan gyud nga makauli na gyud siya diri sa atoang nasod.
Ngayon, ma'am, may in-endorso po. Nag-endorso si V P Sara ang P D P Laban. Straight vote po ba kayo ng P D P Laban? Okay, salamat po, salamat.
Ah, kumpleto na mi diri oh.
Ah, nanay, listahan. <laughs> Nana daw sila, nana daw sila listahan para sa nana sila listahan para sa ilahang ah, Senador Duterte.
Ah,
Ayun, mga kaibigan, ito. P D P Laban. Ayun. Lahat po sila dito ay sigurado po tayo na P D P Laban po ang kanilang susuportahan. Ayun, mga kaibigan. Yan, napa, nasa ano pa si V P Sara, nandun pa sa unahan. Ah, ano pa? Ah, nagpapapicture sa lahat ng mga gusto magpa-picture. At ini-interview pa po siya ng mga reporter, mga kaibigan. Dito tayo. Pwede mag-survey lang, ma'am, survey lang.
Yampo niya.
Ha?
Yampo siya.
Ani ampo? Ah, pwede mag-survey, survey lang. Nakita nimo si Sara ganina wala? Kita. Unsa imo gibati sa diha nakita nimo si Sara?
Dako kay kalipay nako nga itong si Sara rin sa iyang istorya maayo kaayo pagka-istorya.
Mm. Mm. So ko nama namay gi-endorso si Inday Sara nga Duterte ten, imuha nang suportahan. Suportahan daw niya ang Duterte ten. Ayun, mga kaibigan. Si nanay po ay susuporta sa Duterte ten.
Duterte.
Duterte. Pero kinahanglan man nag dose ma, uh, dose ka senador, pulo lang man na, wala na kaidugang.
Di na wala na di na dungagan ay kani na lang gyud na.
Wala na idugang. <laughs> Wala na idugang.
Straight man.
Straight, straight Duterte. Sige ma'am, salamat po. Salamat po ma'am, salamat. Ma'am, pwede mag-survey lang, survey. No comment. No comments, ma'am, madam. Dito tayo. Sir, pwede survey lang, survey.
Ha?
Survey lang, survey.
Pwede.
Ah, nakita mo kanina si V P Sara doon.
Opo, opo.
Ano ho yung masasabi niyo kay V P Sara?
Maganda at saka uh, sana uh, manaig.
Hmm.
Mangibabaw ang maka-Duterte.
Mangibabaw ang maka-Duterte.
Yan lang po.
Ano po yung mensahe niyo kay Tatay Digong na nasa Netherlands?
Ang mensahe ko kay uh, Tatay Digong, uh, magpakatatag siya dahil wala siyang kasalanan.
Okay, salamat po sir, salamat. Mayroon pong inendorso si V P Sara yung Duterte ten. Susuportahan niyo po ba yung Duterte ten na mga senador?
Yes, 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 yes.
Straight vote. Straight vote. Salamat po sir, salamat po. Siguro si Sir Maranao or Maguindanao.
Maguindanao po.
Ah, ako Maranao. Maranao yung nanay ko. Pero Christian yung tatay ko. Salamat sir, salamat.
Okay, salamat din.
Ikaw sir, kita mo ba si Inday Sara kanina?
Oo, nakita ko.
Doon, nandun ka sa, ano, sa harapan kanina?
Yung sa harapan niya.
Ano ho yung mensahe nyo kay Inday Sara po?
Sana
Uh, siya rin ang pangulo natin sa darating na panahon dahil totoo talaga ang ginagawa nila eh. Totoo talaga.
Ayun.
Hindi bias.
Mm. Hindi bias.
Oo.
Talagang ang hangarin nila ay magserbisyo sa bayan.
Ang serbisyo sa bayan.
Ay, ayun po.
Walang tribong, kung sino man, kung luko-luko ka, luko-luko ka taga kahit anong tribo mo. No? Pantay-pantay ba?
Mm-mm.
Ayan.
Ayun, salamat po, sir. Ano pong message niyo kay Tatay Digong? Kasi nasa Netherlands si Tatay Digong, ah, nasa kustodiya ng ano, ng anong tawag niyan, ng I C C.
I C C. Sana, Diyos na lang bahala sa makuha sa kanya dahil tut- ang ginagawa niya sa ating sa Pilipinas, totoo man talaga ang ginagawa niya eh.
Mm.
Ba- Nang hindi pa siya nagpresidente, sinabi na niya na ang bawal huwag gagawin.
Uh, may warning, may warning.
May warning. Talagang hindi pa siya presidente, ning may password na siya sa mga tao na huwag niyo gagawin ito, hindi ko gusto.
Huwag gawin.
Ganyan talaga.
Ayun.
Oh.
Tama, tama talaga, sir. Salamat po, sir. Salamat, salamat po. Pwede mag mangutana lang, ma'am.
Oh.
Ah, ito si sir. Ah, mix lang nato ni sir, Tagalog, Bisaya. <laughs> Para sa YouTube. Ang tanong, sir, nakita mo ba si Inday Sara kanina doon?
Oh, nakita.
Malapitan?
Eh, hindi, dito lang kami sa ano, sa screen.
Ah, sa screen, hindi mo nakita sa personal.
Hindi. Dito makita pero malayo.
Malayo. Ano ho yung masasabi niyo kay Inday Sara, ni V P Sara po?
Ah, okay kayo?
Okay kayo. Ikaw po ba ay naniniwala sa mga sinabi niya?
Opo.
Opo. May inendorso si V P Sara na Duterte ten. Susuportahan niyo po ba, sir?
Oo, suportahan namin yan.
Ayun, mga kaibigan. Yung inendorso po ni uh, V P Sara na Duterte ten ay susuportaan.
Lahat.
Street vote tayo po
Para maganda ng pamamalakad sa Pilipinas.
sa Pilipinas. Ano ho yung mensahe niyo kay Tatay Digong kasi nasa kustodiya siya ngayon ng I C C? Kung sa imuhang message sa iya,
San, sana makauwi na si Tatay Digong.
sana makauwi na si Tatay Digong. Ayun, salamat po, sir. Salamat. Ikaw, ma'am, pwede? Sir.
Sama ko yan, sama ko yan.
<laughs> Ah, asawa mo? Ah, shout out kay ma'am, asawa ni sir, shout out.
Maganda yung misis ko.
Ah, Kagawad? Ah, shout out kay ma'am Kagawad. Apago.
Jima Balundo.
Jima Balundong. Ma. <laughs> Salamat po, salamat.
P D P Laban.
P D P Laban. Eh, mga sir, cellphone nahulog.
Ay, di. Kao ba nang pwede na?
Pakikuan lang gunit kay basig ilang balikon. Ah, ang survey, sir, ah, may inendorso po si V P Sara na mga senador yung Duterte ten.
Ang, ang tanong, susuportahan niyo po ba yung Duterte ten?
Solid Duterte.
Solid.
Duterte, Duterte.
Solid Duterte.
Solid Duterte.
Ayun si sir.
Solid Duterte.
Pati si sir, solid Duterte, mga kaibigan.
Solid Duterte.
Solid pre, solid Duterte.
Kung anong sinabi ni Vice President, yun ang
Walang binabawas.
Mm.
botohan namin.
Mm.
Wala na kami idagdag doon, sampu lang.
Sampo lang.
Sampo lang.
Oh, sampu lang.
Ah. Okay. Salamat po, sir.
Okay.
Salamat po. I-shout out natin yung siguro may-ari.
Oh, shout out, sir.
Ah. Sige, shout.
Ka- Kayo, sir. Ah, sabihin niyo lang na ikaw lang yung hanapin kung sakali may...
Ay, tara, imo na.
Ah, ito.
Ay.
Ah. <laughs> Shout out sana natin. Salamat po sa inyo, sir. Salamat po. Salamat. Dito. Ngayong darating na election, may inendorso po si V P Sara na Duterte ten. Lahat po ba ng inendorso niya na Duterte ten ay susuportahan niyo o hindi?
Oo, ako suporta ko.
Suportahan mo. Lahat po yun, Duterte ten.
Oo, oo.
Ayun, mga kaibigan. Ano ho yung masasabi mo ah, na nakita mo si Inday Sara?
Oh, happy.
Happy.
Oo.
Happy masyado. Nakamayan mo ba si Inday Sara? Hindi.
Hindi oo.
Wala, hindi ka umabot. Hindi mo naabot.
Hindi naabot, malayo kasi tapos maraming tao.
Ah, malayo. Ayun, ayun mga kaibigan. Pati ako hindi ko rin nakamayan kasi maraming tao. Salamat po, ma'am. Salamat.
Oo.
Salamat. Pwede mag-survey, ma'am? Ito muna yung tanong. Nakita mo ba si sa YouTube?
Nakita yan sa T V?
Ito yung tanong, ma'am. Nakita mo ba si Inday Sara kanina?
Opo.
Malapitan?
Medyo malapit lang eh, dito lang ako.
Ah, pero nakita mo personal. Ano ho yung masasabi mo kay V P Sara?
Na maganda yung plataforma ni V P Sara, Vice V P Sara.
Ah, maganda yung plataforma niya.
Opo.
Ano ho yung masasabi niyo rin sa kay Tatay Digong? Ay, ano yung message niyo po
Ang gusto namin, message namin kay Tatay Digong, sana po ay makauwi na siya dito sa Pilipinas.
dito sa Pilipinas? Ayun mga kaibigan. Mayroon pong inendorso si Inday Sara na Duterte ten, sampung senador.
Opo.
Ang tanong po, susuportahan niyo po ba yung lahat ng senador na inendorso ni Sara, yung Duterte ten?
Opo. Yung, yung lahat po, yun ang sabi sa amin ng aming mga pinsan na kagawad sa barangay.
Susuportahan niyo lahat. Kailangan Duterte ten. Ayun.
Lahat yung ano, line up ni Duterte Sara, isusuporta namin.
Susuportahan natin. Ayun, maraming salamat, maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat.